Oh no, Vic Sotto, merong inamin tungkol nga kay Mayor Vico. Ano kaya ito? Tara, pag-usapan natin. Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po tayo magsimula, huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. At pakihit na rin po ang notification bell para updated po tayo sa mga bago po nating mga upload. Eto, pag-usapan po natin ngayon yung inamin po, yung sinabi po ni Vic Sotto sa isang interview about nga po kay Mayor Vico. Okay, so ito po, sa isang interview, sinabi po ni Vic Sotto about nga po sa kanyang anak na si Mayor Vico, yung karakter po nito o yung katauhan na nga po no, ni Mayor Vico. Ito sabi niya, hanggat hindi sumasabog yung cellphone niya, hindi yan magpapalit. Ganun ang prinsipyo nun. Ganun manindigan yun. So eto, pag-usapan po natin to. 'Di ba sa mga nakaraang buwan, so trending po lagi yung cellphone po ni Mayor Vico na sobrang luma, kaya yung camera niya is sobrang baba po ng quality. Meron pa ngang gumawa ng kanta nun about nga po sa cellphone ni Mayor Vico. Marami nagtatanong bakit ganun? Bakit napakaluma ng cellphone, napakalabo ng camera, wala bang pambili si Mayor Vico ng bagong cellphone, anong ginagawa niya, et cetera. Well, definitely po, kayang-kaya pong bumili ni Mayor Vico ng bagong cellphone kahit na mamahaling cellphone, kahit nga iPhone, kayang-kaya niya pong bumili. Pero hindi niya ginagawa dahil nga po kontento siya. Sabi nga ni Mayor Vico, hanggat pwede pa, hanggat may pakinabang ka pa sa isang bagay na yun, hindi siya magpapalit ng bago. So yun po yung ginagawa niya. Eto, <laughs> panoorin po natin.
Hindi naman siya pangit eh. Okay alam ko, maayos naman siya. Oo. Ito, Siyempre gusto natin magbigay ng kasiyahan sa bawat pamilya Pasigueño. Pero pangalawa, para sa akin, ito yung mas mahalaga pang dahilan. Naging simbolo na po ang pamaskong handog ng pagkakapantay-pantay natin sa mata ng ating gobyerno. Walang palakasan, hindi na kailangan dumaan sa kung sino malakas, kung sino leader o organisasyon na malapit sa mayor, kundi lahat po meron kaaway kakampi, sa malayo pa ka nakatira sa City Hall o sa malapit, ay lahat po nabibigyan.
Okay, so ito po, yung camera po na ginamit doon ni Mayor Vico, cellphone niya po yun ha, pero sobrang labo, sobrang baba ng quality at naging usap-usapan yun kung anong klaseng cellphone kaya ang meron si Mayor Vico. Ito ba ay mura lamang, di ba, uh, local, fake? Bakit ganun, napakalabo ng quality ng camera? So hindi po siya nagpapalit ng bagong cellphone kasi alam ni Mayor Vico mas priority niya ang paglilingkod, hindi ang pagbili ng mga mamahaling bagay, cellphone, di ba, gaya ng mga et cetera, mga kotse, damit. Kaya nga po lagi natin nakikita si Mayor Vico, yung palagi niya pong suot, napakasimple lang, di ba? Simpleng polo shirt na mayroong logo ng Pasig, di ba? Napakasimple po lagi ng mga sinusuot nito. At dyan po talaga bibilib ka sa aming mayor na si Mayor Vico Sotto. So, so tuloy po natin. Ayan.
Sabi pa, dagdag pa ni Vic Sotto, hindi naman sa pagyayabang pero matindi yung napatunayan niya sa Pasig na kung gugustuhin ng ating mga leaders na talagang sugpuin at puksain ang korupsyon ay kaya. Kailangan lang talagang manindigan ka. Yes, correct po. Sa Pasig po kasi, buwan-buwan po kasing pinapakita kung saan napupunta ang pera ng lungsod ng Pasig. Ang pera po ng aming lungsod. Yan po ang tawag natin dyan. Yan po ang tinatawag na transparent budgeting and public reporting. So, buwan-buwan mong ina-update ang mga uh, Pasigueño, buwan-buwan niya pong ina-update ang mga Pasigueño kung saan ginagastos yung pera po ng Pasig. Kaya hindi na po nakakapagtaka kung bakit nagagawa po ng aming lungsod na makatipid ng one billion pesos kada taon. So, kapag ito po ay ginawa po natin sa buong bansa, gagawin po ito ng mga kapwa mayor, uh, mga leaders sa iba't ibang lugar, okay? Magagawa po nito na pataasin ang tiwala ng publiko na wala pong nangyayaring nakawan, korupsyon, kasi nga po, nakikita nga po ng mga tao kung saan mo ginagastos yung pera nila, kung saan mo to ginagamit, diba? Kasi wala tayong kaalam-alam na baka ginagamit lamang nila ito sa pansarili po nilang interes, diba? At yan po ang ginagawa ni Mayor Vico dito. Kaya nga po, transparent, napakataas po ng tiwala ng mga Pasigueño namin kay Mayor Vico dahil nakikita po namin kung saan ginagastos, ginagamit yung pera namin. Pero bakit kaya hindi ito ginagawa ng ibang mga leaders? Bakit kaya? Yan ang malaking tanong na gusto po nating malaman ang totoo. Pero kung open-minded ka at bukas ang isipan mo sa katotohanan at paninindigan, alam mo na po ang kasagutan. Siyempre, ayaw nilang malaman ng mga tao kung saan nila ginagamit yung pera. Kasi pag nalaman nila yon, lagot sila. Pwede silang makasuhan, pwedeng magkaisa ang mga tao para sila ipabagsakin sa pwesto, 'di ba? Pwede pa silang makulong pag napatunayan na ginamit nila yung pondo sa mali gawain at hindi sa mga proyekto para sa mga Pilipino. So ito naman po mga kaparing, panoorin pa natin yung isang interview no, ni Vic Sotto. 'Di ba? About po ito sa sinabi niya na ang susunod na pangulo ng ating bansa, si Mayor Vico. Eto, panoorin natin.
Na sa mga uh, sa mga Pasigueño dahil uh, uh, hindi sila nagpadala sa uh, kung ano-anong mga um, kababalaghan.
Bossing, ba't di mo siya binilhan ng bagong phone?
<laughs> And uh, ah, alam mo, ibang klase yung uh, anak kong yun eh.
Mm.
Uh, sabi niya hanggat hindi, hindi sumasabog yung telepono niya, hindi magpapalit yun eh.
Mm.
Ganun ang, uh, ganun ang prinsipyo nun, ganun manindigan yun. <laughs> But I'm very, very proud of him.
Nakikita mo ba siyang papasukin pa yung mas mataas sa politics, bossing?
Eh, it's up to him. Ang desisyon nasa kanya. Ah, yung binitawan kong ah, next president, alam naman natin hindi siya pwede dahil ah, underage.
Mm-mm. Bata pa siya.
Pero I have a deeper meaning nung sinabi ko yun eh. Ang ah, gusto ko lang naman ipaalam, ipaabot sa mga ah, mga nakikinig, next president sana ay katulad niya na may prinsipyo, may paninindigan, may political will, na good governance talaga.
Mm-mm.
Yung totoong good governance, hindi yung kwento-kwentuhan lang <laughs> na good governance. So yun ang ibig ko sabihin nun.
Anong paki... Mm.
Sana yung next president natin, eh, someone like him.
Anong pakiramdam, bossing, na parang si Vico yung standard ng magandang pamumuno?
Eh, dapat lang. I mean, hindi naman sa pagyayabang, pero uh, matindi yung napatunayan niya sa Pasig eh. Na kung, tu- kung gugustuhin ng mga ating mga leaders na talagang uh, sugpuin at puksain ang korupsyon, eh kaya.
Mm-mm.
Kailangan lang talagang maninindigan ka. Kailangan talagang mataas ang prinsipyo mo pagdating sa uh, sa mabuting pamamahala.
Paano yan, bossing, last term na niya as mayor?
Eh, usap tayo after three years.
Ikaw ba, wala kang balak?
Ay, hindi. Wala.
Bo- Bossing,
Ako'y uh, masaya na sa uh, nakakatulong sa mga overseas uh, Filipino workers.
Bossing, how about your uh, brother, si Tito Sen? Kamusta yung ano?
It's okay. Uh, it's very thankful also, of course, uh, sa Panginoon at sa mga lahat ng mga bumoto.
Um, ako po ay lubos na naniniwala na balang araw po ay tatakbo si Mayor Vico bilang bagong pangulo po ng ating bansa kasi, 'di ba, hindi lang po muna pinapaalam sa ngayon dahil nga po, alam niyo naman po ang politika sa atin, ang laro ng politika sa ating bansa. Kapag alam nila na ma- malaki ang tsansa mong manalo, kapag alam nila na isa kang malaking tinik habang maaga, sisiraan at sisiraan ka nila hanggang sa bumagsak ka. Kaya nga po hindi umaasenso tayo eh, kasi yan po ang nangyayari sa politika natin. Yan po yung paulit-ulit na binabanggit ni Mayor Vico na kaya naman talaga nating maging maunlad na bansa kung ang mga leader natin ay hindi po naghihilaan pababa. Imbis po kasi na magtulungan, magkaisa para puksain ang korupsyon ay hindi po ganun ang nangyayari. Kanya-kanyang bangayan, kanya-kanyang siraan, at kanya-kanya pong gagawin ang lahat para mapabagsak ang sino mang sa tingin po nila na hindi po makakatulong sa kanila o magpapabagsak sa kanilang pangalan, kahit na ito ay makakabuti pa para sa ating bayan. Pwedeng-pwede po talaga si Mayor Vico. Sa lahat po ng mga politiko, no, si Mayor Vico po yung pinaka-qualified kasi po wala pong bahid ng korupsyon, marami na pong napatunayan sa Pasig, napakaganda po ng mga programa niya sa Pasig, Nagawa niya po na mapababa ang ilan po sa mga gastusin dito sa lungsod ng Pasig at malaki po ang kanyang naitulong sa iba't ibang sektor dito po sa Pasig gaya ng edukasyon, kalusugan, pabahay, et cetera. Kung tayo pong mga Pilipino ay tataasan lang natin yung standard natin sa pagpili ng pinakamataas na leader sa ating bansa, si Mayor Vico na po ang pinaka-qualified sa posisyon na iyon pagdating ng twenty thirty-four. Pero syempre, sa twenty twenty-eight, iboto po natin yung leader na kagaya po ni Mayor Vico na may good governance, na wala pong bahid ng korupsyon, may paninindigan, may kakayahan, marami na pong napatunayan. Syempre, alam na po natin kung sino po ang dapat na iboto, diba? So wag na po tayong magbangayan, diba? Wag na po tayong, wag na po tayong dumepende lang sa dalawang pamilya sa ating bansa. Sumubok naman po tayo ng bago, diba? Sumubok naman po tayo ng bago. Huwag po lagi na iboboto natin, iluluklok natin sa mga pinakamataas na posisyon. Yun lamang po mga kaparing bago tayo magtapos. Don't forget to like and subscribe. Bye!